Simula na natin ang panibagong linggo ng serbisyo publiko kasama of course Dean Mel Santa Maria na magbibigay po sa atin ng libreng payong legal. Samantala, kausapin naman po natin sa kabilang linya ang ating second caller na si Emily Maglalang. Good morning po sa inyo, Miss Emily.
Good morning po, ma'am.
Ano po ang maipaglilingkod sa inyo ni Dean Mel?
Ah, ma'am, ah, tanong ko lang po kay Attorney Mel, ah, kasi yung pamangkin ko kasi, ah, nabuntis ng boyfriend niya.
Mm-hmm. Okay.
Hmm.
Tapos, ah, yung boyfriend niya ayaw panagutan yung ano nga, yung
Hmm.
Yung inyong pamangkin.
ah, pi- opo, opo, ayaw
Oo.
Ilang taon na po ba, ilang taon na po ba itong pamangkin nyo at yung pong uh, kanyang boyfriend?
niya panagutan. Yung pamangkin ko po, nineteen years old.
Na,
Tapos yung lalaki, twenty-two years old.
oh.
Ah, may edad na, may edad na.
Nasa sapat na edad.
Nasa sapat na ed- oo, ganito po iyan. Ga- Ganito po iyan. Unang-una dapat tatandaan nyo, basta't ikaw ay magulang, siguradong mananagot ka sa ilalim ng batas sa mga anak mo. Pananagutan mo sila. O pangalawa, kung, kung iyan ay illegitimate child, pareho rin po ang batas dyan. Walang distinction yan, whether legitimate or illegitimate, papanagutan ng magulang.
Mm-hmm.
At kung hindi pinapanagutan ng magulang, kahit sa pagbubuntis lang, at uh, o kung sinilang na yan, kung hindi pinapamag, pinapanagutan ng magulang, at iyan, lalaki pa yung magulang na iyan, lalaki pa iyan, papasok po kayo dun sa tinatawag nating Republic Act ninety-two sixty-two. Ito po ang batas na pinaparusahan ang lahat ng mga karahasan na ginawa ng mga lalaki, boyfriend, dating boyfriend, girl, husband, dating husband, o one night stand. At sabi rin po ng batas, klarong-klaro, na ang hindi pagsusustento ay isang uri ng karahasan.
Mm-hmm.
Pwede nyo pang pakulong kung gusto nyo, <laughs> pero wag na lang, baka lalong walang maibigay.
Oo.
So, iyan po.
Ang tanong, may trabaho ba yung lalaki?
Bali, estudyante rin po yung lalaki.
Parehong estudyante pa silang dalawa.
Okay.
Opo.
Oo.
Nung una po,
Maganda, magandang punto.
Oo.
opo, sa nung una po, ang ginawa nung lalaki, kasi takot din siya sa parents niya, pinatin pa niyang pinalaglag yung ano, bata.
Hmm. Mm.
Ganit.
Pinahilot pa niya ng dalawang beses.
Ito po nakalagay sa family code natin. Kung ang magsusustento ay walang kakayahan, let's say tatay.
Mm-hmm.
Kung ang tatay o ang anumang magulang, sino mang magulang ay walang kakayahan magsustento, meron po ba kayong pupuntahan? Si lolo at lola.
Meron ba, Dean?
Iyan po ang nakalagay sa ating family code. Una muna, hihingi ka sa iyong asawa, Eh, siyempre, hindi naman mag-asawa, di ba?
Okay. Oo.
Hihingi ka sa anak mo, eh, siyempre, sanggol yun.
Oo.
At kung wala yung dalawa sa mga magulang nung dapat magbigay. So, si lolo at lola, pwede po ila- nung baby.
Okay, so, nung baby. So, ang sinasabi po natin din, Mel, sorry, ah, yung magulang po ng lalaki.
Oo, tama. Yung magulang ng lalaki, siya pong hingan ninyo sapagkat nga po eh, eh, sila ang ah, susunod sa tinatawag na hierarchy ng paghihingi ng ah, sustento.
Sustento.
Yan po.
Okay, Miss Emily?
Opo.
All
Ah,
Alright.
right.
Mar-
Thank you for calling.
sige po, thank you po.
maraming salamat po. Maraming rin sa- salamat rin po. Kung kayo po ay may mga problemang kailangan ng aksyon o mga payo, maaari po kayo mag-text sa amin at ang aming text line ay zero nine nine nine, eight seven nine, seven eight seven seven o mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook account na Itanong kay Dean. Susubukan po nating sagutin lahat ng inyong mga problemang legal.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.